Guys, ito yung 7 knife natin, oh. 7 knife, oh. Itong forma niya. May nagtanong sa akin kung matalas ba daw to. Kasi may nabili silang 7 knife. Hindi daw matalas. Subukan natin. Ito guys, kuha na to. Chupon to siya. Pinuputol to lahat. Kayo na po mag-decide guys kung matalas ba. Basta may nagtanong sa akin, matalas ba daw? Matalas ba daw? Kasi may nabili daw siya sa online, hindi daw matalas. Yan. Dito. Guys, ito. Sobrang laki, oh. Oh. Ganun mo, tapos sabay pitan. Yan, may sugat na siya. Matalas ba daw, guys? Tingnan mo, sobrang laki. Ito, dito daw. Sa kuha. Ito, may tanong, bakit natin pinutol yan? Kasi chupon ito. Puputulin natin to kasi chupon. Ito yung ititira natin, grafted. Maliit pa yung grafted, oh. Tapos sobrang laki na ng chupon. Ang chupon, oh. Sobrang laki ng chupon. Tapos ang grafted, oh, may bunga na siya, oh. W10. Ganito lang kaliit. So dapat ito putulin to hanggang dito. Okay.